Si Ma'am Giselle.
Hi guys! Hi guys!
Shout out. Shout out sa inyo. Ayan, oh.
Hi guys!
Mga naka 45 years.
45 years.
45 days lang to sa akin.
45 days!
Shout out kay Bombay. Shout out.
Naka-live ba yan?
Hindi. Video lang. Nice.
Hi guys! Hi!
Welcome.
Hello guys!
Welcome to my vlog.
Welcome na sa Canada! Hello my friends!
Welcome to my vlogger.
Announcement lang po for those po na may-ari ng silver po na kotse po na number 3316 po yung plate number.
Silver.
Tayo, palit na tayo, Toy. Ligo na tayo.
Dami ng mga regular din. Hey.
Magre-resign ka pa ba sa Zest.O na ganito? Magre-resign ka sa Zest.O, walang ganito.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Shout out.
Shout out sa may-ari ng cellphone.
Sa may-ari ng Zest.O, shout out. Di tayo magkita-kita rito kung wala sila. Dami rin ano? Sama-sama.
Kung kasama yung kaswal. Videoan mo si Ma'am Cecil to.
<laughs> Shout out kay Ma'am Cecil. Ay. Sama-sama yung mga taga-Zest.O rito. Oh.
Basahin mo.
<laughs>
Ayun, oh. Tutukan mo yan, oh.
Sino? Yan.
Turo ka talaga ng turo.
<laughs>
45 years anniversary.
Shout out kay Panol, Alvin, Kalbo.
Shout out po.
Montenegro, shout out.
Shout out sa Qatar.
Shout out sa taga Novaliches. Shout out.
Shout out po.
Yan, oh. <laughs> Yung mga crew ng ano.
Yung ano natin. Yung maganda.
<laughs> Sila yung mag-a-assist sa amin dito. Shout out sa inyong lahat.
Shout out po sa nanay ko.
Wow. <laughs> Doon pa rin sa baba.
Sa baba, punta ka doon.
Dami ah.
Yan. Tapos sabihin mo,
Ikot ka doon.
JV Vlog,
Pasuyo na lang doon.
<laughs> Sana all. <laughs> Uy, exclusive tayo rito. Huwag mo akong utusan.
Bida, bida, bida.